Sa gitna ng napakalawak na uniberso, kung saan tila nangingibabaw ang kaguluhan, may kaayusan, may disenyo. Ang mundo inilagay sa pinakamainam na bahagi ng kalawakan. Hindi sobra ang lapit, hindi sobra ang layo sa araw. Tama lang para mabuhay ang lahat. Pinoprotektahan mula sa nakamamatay na enerhiya ng araw ng isang kalasag na di nating nakikita, ang magnetic field. Binabantayan mula sa kapahamakan ng manipis na takip ng atmosfera na sumasala sa panganib at nagbibigay ng hininga sa lahat ng nilikha. Isang maliit na pagbabago lang sa ating gravity at tapos ang lahat. Ngunit ito'y nananatiling perpektong balanse. Sa gitna ng lahat ng kasakdalang ito, nilikha ng Diyos ang tao, hindi aksidente, kundi dahil sa pag-ibig. Ang kalawakan ay nagpahayag ng kanyang kaluwalhatian. Ang langit ay bumubulong ng kanyang pangalan. Gaano kadakila ang ating manlilikha. Kung namangha ka sa kadakilaan ng Diyos, i-share mo ang video na ito para mas marami ang makaalala na siya ang may likha ng lahat.